<clears throat> Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ng pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, lahat tayo, bawat pamilya, mga magulang, mga anak, na nangangarap <clears throat> at nais magkaroon ng isang pamilyang <clears throat> <clears throat> nagmamahalan buo at nagagalangan at ginagalang ang bawat isa't isa, ang magkakapatid. Marami ang nagsasabing ang mga isyong ito ay lipas na ng panahon. Hindi na uso sa ngayon, sapagkat sa ngayon ay ang tinatawag nating digital world. Lahat ngayon ay inaasa na natin sa mga digital tools, mga computer, mga internet, mga virtual calls, mga virtual messages, lahat-lahat. Kasama na ang pagbibigay ng impormasyon na higit na pinapalaganap ngayon ng mga media influencers sa social media. Yung mga nagsasalita sa mga YouTube, sa mga Facebook, at iba't ibang mga paraan na gamit ang digital tools o internet makapagpalaganap ng impormasyon. Ngunit kung titingnan natin, tuloy-tuloy ang ating pagpapamilya. Parami ng parami ang populasyon, palaki ng palaki ang populasyon, parami ng parami ang pamilya. Hindi nawawala ang pagpapamilya. At ito ang layunin ng ating Gabay Ka Egay, ang ibabahagi sa bawat pamilya ang ating kunting kaalaman Kung paano bubuo ng pamilyang huwaran, ng pamilyang uliran, ng pamilyang naaayon sa kagustuhan ng Diyos at hindi pamilya na naaayon kung ano ang henerasyon. Sapagkat habang tayo ay nabubuhay, iisa lamang ang ating dapat gawin, ang paghandaan natin ang huling yugto natin sa mundong ito, sapagkat tayo ay darating at darating sa tinatawag na huling paghukom o ang pangalawang pagdating ng ating Panginoon. At isa sa dapat nating babantayan ay ang kung paano magkakaroon ng isang pamilyang nagmamahal sa kapwa, nagmamahal sa kapamilya, at higit sa lahat, nagmamahal sa Diyos at nagmamahal sa buhay na walang hanggan. Lahat tayo. Nasa lipas na henerasyon man tayo o nasa bagong henerasyon tayo, kailangan pa rin natin ang kaalaman sa pagbuo ng pamilyang kinakailangan. Kaya sa mga pagkakataong ito, mga kagabay, ating pagnilay-nilayan ang dapat magiging modelo ng bawat pamilya. Ang Sagrada Pamilya o ang Holy Family, ang pamilya ni Jose, ni Maria at ni Cristo. Sagrada Pamilya o Holy Family. Dito, inilalarawan o ipinapakita sa atin, sa bawat isa sa atin, sa bawat miyembro ng pamilya, ang mga tungkulin at ang mga papel ng bawat isang miyembro ng isang pamilya. Ang ama, ang anak, at ang ina. Tatlo ang umiikot sa isang pamilya. At alam naman natin na ang pamilya ay isang ugat ng pamayanan, ugat ng lipunan, at ugat ng magiging bansa. Mga populasyon sa bansa, magiging mamamayan, nagsisimula sa pamilya. Sa ngayon, mga kagabay, balik tanaw tayo kung sino at ano dapat ang magiging ama. Ang ama ay tinatawag na haligi ng tahanan. Ang pundasyon ng isang pamamahay ay ang ama. Siya ang magbibigay ng mga pangangailangan ng pamilya at siya ang tinatawag na tagapagtanggol.
ng kanyang pamilya. Yan ang ama. Ang ina ay tinatagurian natin o tinatawag natin ang ilaw, ang liwanag ng tahanan. Mayroon ngang kasabihan na ang unang school, ang unang paaralan, ang unang eskwelahan ay ang tahanan. At ang unang teacher ay ang ina, katuwang ang ama na siyang haligi ng tahanan. Sa ina nakapokus ang pagdisiplina, ang pagpalago ng magandang pag-uugali ng anak. Ngunit sa ngayon nakakalungkot. Sa isang pamilya, bihirang makikita natin ang totoong pagmamahalan, ang totoong pagdadamayan. Nawawala yung sinasabing ang mga magulang ay ang mag-aalaga, magpapalaki, mag-aaruga sa mga anak. At ang mga anak ay magiging masunurin, mabait, magalang, at mapagmahal sa mga magulang hanggang sa kanilang kamatayan. Nakakalungkot na maraming mga pamilya ang nasisira sapagkat hindi alam ng ama, ng anak, at ng ama, ng ina, ng anak kung ano ang talagang mga tungkulin ng bawat isa't isa. Kaya ito ang ating panawag, ito ang ating reflection sa umagang ito, sa pagkakataong ito, sa yugtong ito ng ating Gabay Ka Egay, na ipailaala nga ng mga anak, habang nabubuhay ang inyong mga magulang, mahalin ninyo, igalang ninyo. Sa henerasyon namin, natatandaan pa natin, kung kami ay magkakasala, kung ang mga anak ay magkakasala, walang respeto sa magulang, nagsisigaw sa magulang, ano ang sasabihin ng ina, ano ang sasabihin ng ama? Anak, tadtarin ka man ng pinong-pino, hindi ka makakabayad sa aming pagpalaki sa iyo. Totoo ito. Ano man ang ating mga magulang sa ating pananaw, ano man ang ina o ama sa ating pananaw, sila pa rin ang nagpapalaki, nag-aaruga, nagpapaaral, at sa kanila nakasalalay ang magandang kinabukasan o ang sirang kabukasan ng kanilang mga anak. Sana, anuman ang henerasyon ngayon, Ano man ang pananaw ng mga anak sa ngayon, iisa lamang dapat nilang tandaan. Mahalin, igalang, at irespeto pa rin nila ang kanilang mga magulang. At sa mga magulang, sa mga ama at sa mga ina, ito lamang ang ating pamanang gabay. Gaano man kahirap ang buhay, gaano man kasarap ang buhay, magulang pa rin kayo. Alagaan ninyo ang inyong mga anak, palakihin ninyo ang inyong mga anak na naaayon sa kagustuhan ng ating Panginoon. Huwag natin kalimutan ang pamilya ni Jose, ni Maria at ni Jesus. Ang modelong pamilya habang tayo ay nabubuhay.